Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, emerald green and black. Kahulugan ng mga kulay, ang kombinasyon ng kalikasan at katatagan ay magbibigay ng inspirasyon upang panindigan ang mga mahahalagang desisyon. Masuswerteng numero, number six, number eighteen, number twenty-four. Kahulugan ng mga numero, may pagkakataong maipakita mo ang iyong determinasyon, huwag sayangin ang araw na ito, ipaglaban ang tama. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, ivory and green. Kahulugan ng mga kulay, ang mapayapang damdamin at mainit na enerhiya ay magdadala ng panibagong sigla sa iyong pakikitungo sa iba. Masuswerteng numero, number twenty-four, number thirteen, number thirty. Kahulugan ng mga numero, ang tiwala ng iba sa iyo ay magbubunga ng tagumpay basta't manatili kang totoo sa iyong hangarin. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay colors, sky blue and gold. Kahulugan ng mga kulay, ang liwanag ng kaisipan at karangalan, ay susuporta sa iyo upang mapalawak ang iyong mga plano. Masuswerteng numero, number seven, number twelve, number twenty-six. Kahulugan ng mga numero, gamitin mo ang talino at karisma sa tamang paraan, may darating na pag-unlad kung magiging bukas ka sa bagong ideya. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay colors, blush pink, and moss green. Kahulugan ng mga kulay, ang emosyonal na lamang at lakas mula sa kalikasan, ay magdadala ng aliwalas sa puso't isipan. Masuswerteng numero, number thirty-two, number fourteen, number twenty-nine. Kahulugan ng mga numero, huwag mong pigilan ang sarili sa pagpapakita ng tunay mong nararamdaman, may kapangyarihan sa pagiging totoo. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay colors, orange and silver. Kahulugan ng mga kulay, ang apoy ng ambisyon at malinaw na pananaw, ay gagabay sa iyo upang maging leader sa bawat hakbang.
Masuswerteng numero, number ten, number fifteen, number twenty-seven. Kahulugan ng mga numero, magningning ka ngayong araw, may magbubukas na pagkakataon na ikaw lamang ang makakakuha kung kikilos ka ngayon. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay colors, olive, and white. Kahulugan ng mga kulay, ang katahimikan ng puso at katatagan ng isip ay magbibigay sa iyo ng panibagong pananaw sa pagharap sa mga hamon. Masuswerteng numero, number five, number seventeen, number twenty-two. Kahulugan ng mga numero, hindi lahat ng progreso ay mabilis, ang pagtitiyaga mo ngayon ay magbubunga ng tahimik ngunit matibay na tagumpay. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, rose, and midnight blue. Kahulugan ng mga kulay, ang lamang at lalim ng damdamin ay magbibigay ng balanse sa emosyon at pag-iisip mo ngayong araw. Masuswerteng numero, number three, number eleven, number twenty-one. Kahulugan ng mga numero, ang pakikitungo mo sa iba ngayon ay may dalang kahalagahan, may mensaheng darating na magpapalinaw sa landas mo. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay colors, green and blue. Kahulugan ng mga kulay, ang tapang at matibay na paninindigan ay magbibigay sa iyo ng kontrol at respeto sa paligid. Masuswerteng numero, number six, number sixteen, number twenty-eight. Kahulugan ng mga numero, ito ang oras upang ipakita kung gaano ka katatag, ang iyong paninindigan ang magdadala ng tagumpay. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, brown and yellow. Kahulugan ng mga kulay, ang kakaibang kombinasyon ng lakas at kasiglahan ay magbibigay ng lakas ng loob upang subukan ang bago. Masuswerteng numero, number nine, number nineteen, number twenty-five. Kahulugan ng mga numero, huwag kang matakot sa kakaiba. Ang susunod mong hakbang ay maaaring magdala sa iyo sa isang mas magandang direksyon. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay colors, brown and ice blue. Kahulugan ng mga kulay, ang katatagan at linaw ng damdamin ay magdadala ng seguridad sa iyong mga desisyon ngayong araw.
Masuswerteng numero, number thirty-four, number ten, number thirty-one. Kahulugan ng mga numero, kapag may malinaw kang layunin, hindi ka maliligaw. Ngayon ay araw ng pagtutok sa mahahalagang bagay. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay colors, blue and white. Kahulugan ng mga kulay, ang malalim na pananaw at mahinahong pagkilos ay magdadala ng balanse sa iyong mga plano. Masuswerteng numero, number eight, number thirteen, number twenty-three. Kahulugan ng mga numero, ang tamang panahon ay ngayon upang ipahayag ang iyong mga ideya, maririnig ka kung magiging malinaw ka. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, lavender and gold. Kahulugan ng mga kulay, ang banayad na damdamin at mainit na kalooban, ay tutulong sa iyo upang makamit ang pag-unawa mula sa iba. Masuswerteng numero, number seventeen, number twenty, number thirty-two. Kahulugan ng mga numero, ang kalmadong kilos mo ngayon ay maaaring makapag-ayos ng matagal ng hindi pagkakaintindihan, piliin ang kapayapaan.